The mere fact na hindi na tayo member doon, wala rin karapatan ng Interpol. Remember, ang Interpol is not an arresting body. It's not a police. It's an agency, coordinating agency. Ang mag-i-implement pa rin ng warrant is the Philippine government. So tayo po nalungkot. This is a sad day in the history of the Philippines talaga. No? Nakakalungkot po ito that na no less than our uh, own president, the previous president, yung uh, ex-president natin, uh, President Rodrigo Roa Duterte, ay uh, uh, kailangan pa nating ihatid, no, sa dayuhan na korte, sa foreign entity. Parang ang uh, lumalabas, parang uh, na sampal sa ating sovereignty yan at sampal sa ating hustisya na fully functioning, no? Ang hindi po natin maintindihan bakit uh, hindi nasuporta ng ating Korte Suprema, uh, uh, dahil unang-una parang lumalabas na hindi ba umaandar ang ating hustisya dito sa Pilipinas? Remember, meron pong uh, mga uh, stipulations dyan or uh, hindi natin alam kung tawag dyan, kung saan kailan lang pwede pumasok ang I C C. Na kung saan na merong uh, gera or yung uh, batas or justice ng isang uh, lugar na yan o isang bansa is not functioning well, no? Well, in fact, dito po sa ating uh, bansa, kaya medyo napapagtawanan po tayo ng ibang bansa ngayon, no?
Na ating tinututulan ang pagkidnap sa ating dating Pangulo.
Medyo tayo ang pinag-uusapan ngayon kung bakit natin na uh, ginawa sa ating uh, former president yun, no? Pero sabi ko nga, uh, there are several reasons na siguro talaga dito beyond our uh, uh, understand or beyond our uh, uh, control, no? Dahil hindi na po natin alam kung bakit ganun ang naging desisyon ng ating gobyerno. Uh, hindi na po naman natin pwedeng questionin yung wisdom ng ating Pangulo dyan, no? Uh, yun nga lang, medyo hindi po magandang uh, lumabas tayo sa ibang bansa. Uh, and of course, sa ating pong mga kababayan, marami pong nalungkot kung bakit no less than sa Uh, magawa natin yan sa no less than the former president. What more sa isang ordinaryong citizen, no? Na kung saan kailangan tayo, pag tayo may problema, we can go to our government for protection. Di ba? Just like yung ginagawa ng ibang gobyerno sa kanilang citizen. I don't know if you remember yung nangyari sa, sa, sa Subic noon, sa Olongapo, na kung saan merong isang sundalo na Amerikano na merong nangyaring insidente, di ba? May napatay sa Subic. And yet, anong ginawa ng uh, American government? They protected their own. Eh? And no less than the president nga ng uh, U S ngayon na sinasabi, they don't recognize I C C. At yan din naman ang sinasabing paulit-ulit ng ating Pangulo. So, hindi po natin maintindihan kung bakit uh, naging ganon na dinaan sa Interpol. Ang hindi natin maintindihan, kahit na idaan po kung kani-kanino yan, the mere fact na hindi mo uh, recognize yung entity na yun, kahit saan pa dumaan yung warrant na yan, it will be a useless one. Kasi hindi mo nga rin recognize yung pinanggalingan nun. No? Uh, so, uh, you don't need to be a lawyer para po maintindihan yon. The mere fact na hindi mo na nga rin recognize yung entity na yon, no? At hindi ka nakikipag-cooperate doon. Sinabi mo, what the we, uh, repeatedly sinasabi na natin na hindi na tayo member doon, so wala tayong obligation para makipagtulungan sa kanila. And yet, here comes the Interpol. Ang Interpol ang ano, the mere fact na hindi na tayo member doon, wala rin karapatan ng Interpol. Remember, ang Interpol is not an arresting body, it's not a police, it's an agency, coordinating agency. Ang mag-i-implement pa rin ng warrant is the Philippine government.
Ngayon na ating tinututulan ang pagkidnap sa ating dating Pangulo. Duterte! Duterte! Duterte!